I'm on the top of the world. Yes. Iba na ang panahon talaga kaysa dati. Karon kuro ko. Ito yung tinatawag na glider. So ito yung pinaka ano ko, pag may biglang bulusok, magla-lock yan. So yun ang pinaka safety ano ko, safety equipment ko sa pag-akyat. Connect sa harness ko. Yun, oh, communication tower. Yan. Nasa taas, communication tower. So ang inspection ko pala itong latch safe na to, itong vertical lifeline. Mula dito hanggang sa baba. Ayan, oh, hanggang sa baba. Ito yung in-inspection ko. Vertical latch safe system. Okay, bye-bye at bababa na ako. Lakas ng hangin.